Guys, magtatapon tayo ng kahoy. Sayang to guys. Kung sa Pilipinas lang to, papakinabangan pa, mapagawa ng bahay, pangdingding sa bahay. Napakapalad talaga yung ibang bansa mga, mga guys. Tingnan mo ito, oh. Itong, tingnan nyo po itong, ito, basura na to, pipick upin na ng ano, tatapon na to, tingnan nyo po. Yan po siya, oh. Eh, ibababa ko to sa forklift. Yan. Yan, dami yan. Ano? Sayang kahoy yan, ibababa ko yan, oh. Yan. Tapos, tata, kukunin na ng pick, ah, pipick upin ng garbage yan. Tapon na po yan. Yan, oh. Kung sa Pinas po yan, grabe. Nung nasa Pinas po ako, gumawa ako ng Nung nasa Pinas po ako, gumawa ako ng kulungan ng manok, ganyan. O kaya yung manok na hindi pang sabong, oh. Biruin mo twenty-five ang kilo noon, ha, ng palutsi ng ganyan. Napaka-bless talaga ng ibang bansa. Tingnan mo sa atin, grabe. Yan, sayang po yun guys. Ayos.